Salamat sir sa tabang aning bugas o sa trapal.
May kasulti.
God bless.
May kasulti.
<laughs>
Uman nakita mo ko nimo sa Facebook.
Nakita kay mutabang man ka, nagpalo ko kay kuan, tumatabang man ka sa mga pobre.
Yan mga kagusok no, isa ka followers na ako, nakita ko niya, nag-text ako, nag-message mo na tag-post na ako na nakabantay mga kagusok kung trapal tagunting tagunting na ako mo si si Imo pangayan sino pa?
Ah, si Bella Ella.
Si Bella Ila kay ko na mga kagusok. Oh, bye-bye na.
Sige, <laughs> bye-bye.
<laughs> Kagusok no, ay lakay tanggalon mga kagusok, grabe ka kasol no. Kay pag-abot sa gabi mga kagusok, ang ila gamit mangaon sila suga ra mga kagusok. Usay mga kagusok alas singko y medya alas sais mangaon na sila kay gumikan mungit kita man diri. Sila payag mga kagusok, sila payag mga kagusok way suga. Kay nag-inquire ko nila sa Sornico, murag five thousand kuno ang pataod tapos may seminar pa mga kagusok. Uh, shout out sa mga viewers mga followers, sino may gusto mulo mutabang no. Mutabang sa Asia ato tabangan mga kagusok, P M lang mo para matabangan nato sila no. Ang sa kahimtang diri, ang at, ang sin nila buslot na. Bala ko no, ang dingding okay ra basta importante ang sin may lisdan mga kagusok. Yan mga kagusok, og mataoras sila ng suga sa Sornico. O yan mga kagusok, makita nato no. Daghang salamat mga viewers sa mga followers. Kata sa lagdanan mga kagusok no, makita ninyo. Ang ilahagdanan grabe ka kuan ka jud native nakahoy. Oh. <laughs> Pagkagabi ila saka. Pag adlaw ila naog, mga barko ba? Musaka ta sa latilon. <laughs> Uy, mabali man ba kay ni? <laughs>
Eh, dawat na lang. Dawat na lang kay kuan ya. An pagtunog na ka mabalik.
Ari, ari, ari. Na, hapit na.
<laughs>
Yan mga kagusok, oh, shout out. May labayay yung mga kagusok. Payag-payag ra no. Makita nato ang lakay mtang. Ang lagasol. Oh, namoy lagi ila magdiga mo diri. Makabo ka mo tubig, ama ka mo kabo ang tubig.
Paabot sa uwan.
Paabot sa uyan, na Ginoo ko. Kalimot sa ko tay mga container na mo gikan sa una, kalimot ko paghatag kay na. Sige ato ra lamang ihatag sunod. Yan mga kagusok. Shout out sa mga viewers, mga followers. Maradyaw na adlaw. Mga kagusok no, ton followers bitaw nako mga kagusok nga og tarp tarp, oh, tarp, ah, tar, ah, trapal mga kagusok, dari na ko sa ila pasingod. Ato atuon isod nato mga kagusok. Grabe ka ba ini. Sudlonon. Yan mga kagusok. Dari ko sa ila pasingod oh. Ila Pabiran.
Salamat sa mga viewers, sa mga followers. First time gyud nako ini nakatry sa kinabuhi makatag, no. Sa una sab di pa ko vlogger mga kagusok. Niya ako na hatagan naka ako followers sab sa una. Di pa ko vlogger oh. Amo gyapon suporta sa ako. Nakahimo gyapon ko ng isa ka bayay. Ako to suro yun pohon makalugar ko. Yan mga kagusok ko, gaya ka. Ato libot. Mga kagusok no, kay dari na gajud ko sa ila. Nakasuroy na gajud ko. Mao na bay mga kagusok. Sa isa story, sa isa chat sa ako na ilabay ko no, magtuyo, ang tuyo gajud. Kay uyan man. Yan mga kagusok, ang ila pangadyo. Hamo ko moagi.
Di di ha sir, kay wa pa man ni nahuman.
Tanawa mga kagusok, ila hagdanan no.
Hmm. <laughs>
Hagdanan nila. <laughs> Grabe. Hamo ko moagi dapit no.
Ha, dire ngani.
Dili. Hindi ko magi challenge ini mga kagusok.
<laughs>
Yan mga kagusok no. Gumikan lagi ka. Solid followers nato ato kasi tagan ng bili.
Saka dire, sir. Paalay na akar nila.
Oh, dawata sa ini kay mo sakata.
Dali kay ako.
Yan mga kagusok, may lapayag-payag nila oh, makita nato. Yan mga kagusok, ilabay mga kagusok no. Kita nato. Sa may gusto mo tabang, bisan sin ra kan lamang oh. Sin og kuan ano pa, ah, dingding. Mga mga kagusok no.
Ay, karang dayas. Wala, basta mag magkape ko. Hindi mo ko mamahaw.
Delikado acid reflux nimo ana.
Biyag.
Ano acid reflux yan?